Magandang umaga sa inyo mga kasuke at shout out sa mga kalibor. Meron na namang malaking tuna si Boss Renren mga kasuke. Oh. Yun, sariwang sariwa po. Kaso hindi natin naabutan ng in-slice. Kaganda ng laman mga kasuke. Oh. Sariwang sariwa. Oh. Si Boss Renren lang mismo yung nag-slice mga kasuke. Sariwa mga kasuke. Yan, shout out po sa inyo mga kasuke. Meron tayong isang video na andun sa nakaraang vlog natin. Malaking tuna mga kasuke. In-slice ni Katuna. Hanapin nyo na lang po. Kung gusto nyo mapanood, balikan nyo na lang. Ito medyo maliit lang to idol. Mga ilang kilo to Boss Renren?
24.
24 mga kasuke. Yung nakaraan 44 kilos. Halos doble yung laki nung nakaraan. Marami na rin palang nakapanood noon. Umabot na ata ng 2,000 yon mga kasuke. Pang fish fillet oh. Talagang kaganda ng laman. Tulingan. Bali tatlong klase lang ang isda ni Boss Renren ngayon mga kasuke. Malakas kasi ang alon ngayon boss, no? Mahangin pa. Pang sinaing mga kasuke. Oh. Ganda ng sukat nito. Sa mga magagata po ngayon ha. Yan. Sariwang sariwa oh. Sa mga mag-aalamang dyan mga kasuke, ayan, hanapin nyo lang si ate. Marami din siyang gulay. Buro. Ay, buro ano nga ito na? Sayote? Mustasa pala mga kasuke. Sa mga mahilig magpangat dyan, oh. Ayan. Hanapin nyo lang si nanay mga kasuke. Yan lang ang isang ano na rito, batikan magawa ng buro. Sarap yan pangat sa sapsap. At sa mga mag-aalamang naman dyan at sa mga gustong abot kayang sibuyas, bawang, kamatis, sili, hanapin nyo si ate mga kasuke dahil may mga nakabalot-balot na siya. Katabi siya ni nanay na nagtitinda ng buro ng mustasa na masarap sa... Ang ganda ng mga paninda rito sa taas mga kasuke, laging bago po. Yan, sa mga bago lang dyan, pa-like and subscribe po at salamat sa mga solid subscribers ko dyan.
Pinipicture mo ang alamang?
Yung alamang ni Nanay Yoli.
Sapsap, 450 na lang sa inyo. 480 bigay ko niyan. Ilan, kuya? 450 na lang.
Shoutout ka muna, Boss Arman. Ayan oh, si Boss Arman natin sa mga magbabangus at tilapia dyan ha. Ayan, napakaganda niyan mga kasuki, oh. Sariwang sariwa ang mga isda.
Kagandang lalaki ng boss Mac namin.
Ayan oh. Uy, may ibang klaseng tilapia ah.
Naligaw yan. Ibang lahi.
Ibang lahi, Oranger.
Foreigner yan.
Tilapia rin yan, no?
Ate, tilapia bangus.
Ayan mga kasuki, andito po si Katuna Vlog. Meron din siya ngayong tuna mga kasuki, kaso tinanghali tayo dumating kaya hindi na po natin nabutang makuhanan yung pag-slice niya ng yellowfin tuna. Kasuki, ilang kilo yung tunang in-slice mo ngayon?
Busy-busy pa si Katuna. Balang, ilang kilo to, idol? Yung tunang inislice mo?
Nasa ano ngayon ang ano tuna natin? Ha? Ito ay 47 kilo ngayon.
47 kilos. Sayang, di natin naabutan mga kasuki. Meron din po siyang tanigi.
Napakalaki, malaki ito.
Ayan, dalawang piraso na lang.
Ito yung tanigi natin.
Oh. Malaki rin mga kasuki. Ayan, sa mga bago lang naming subscribers dyan ha, mga kasuki, makikisuyo.
Ayan po ito mga
Pakipuntahan nyo po si Katuna Vlog. Sa mga mahilig manood ng mga malalaking isda na ini-slice. Hanapin nyo lang po ang kanyang YouTube channel.
Palengke vlog lang, palengke vlog.
Anong pangalan, idol?
Palengke vlog, palengke vlog.
Palengke Vlog.
Kay Johnny Mista, Johnny Mista.
Ayun mga kasuki. Pa-like and subscribe nyo na lang din po ha.
Thank you, shoutout na lang, shoutout ko dyan sa mga mami. Sunod ko na lang kukunin ko ng mga doon. Kompleto ako doon na. Yung may gas ring na. Yan ko pa rin tumingin. Gas ring, kinang
Anong isda to, idol? Cream dory mga kasuki. Napakaganda ng laman, oh. Napakataba. Tingnan nyo naman. Sarap to pang sigang o kaya adobo siguro. Ayan, di pa rin ako nakatry nito mga kasuki. Pero napakataba tingnan, no? Medyo dilaw na yung gitna niya. Cream dory. Ayan idol, anong isda po sa inyo to at anong luto po ba ang masarap dito? Pa-comment naman mga kasuki. Meron ding maya-maya mga kasuki. Yan, naka-slice. Ito yung ulo, naka-slice na rin, no?